Ito, merong isang sexy actress. Sino ba yung tinutukoy na yon?
Sino ba yun nga?
Sinabi rin ng sikat na vlogger at sexy actress na si Ivana Alawi na pareho siyang hindi interesado sa artista. Sa nasabing panayam, kinumpirma ni Ivana na in a relationship na siya at hindi artista ang kanyang kasintahan dahil ayon sa kanya hindi na niya gusto ang magkarelasyon ng taga-showbiz dahil siya ay isang selosang babae. Nabalitaan ngayon na pinag-uusapan ng aktres kasama si Mayor Albee Benitez ng Bacolod City matapos iulat ng showbiz reporter na si Ogie Diaz na nakita ang dalawa na nagbabakasyon sa bansang Japan at nakitang magkasama rin sila sa Baguio. Hindi pa naglabas ng pahayag ang aktres tungkol sa unang paglabas ng artikulo sa isang entertainment portal na nagsasabing konektado siya sa alkalde matapos ang pahayag ng alkalde na hiwalay na sila ng kanyang asawa. Tandaan na naglabas din ng pahayag ang asawa ng alkalde na tumatangging hiwalay na sila ng kanyang asawa.